Guys, welcome to my vlog. Ito na po tayo sa isang lugar po dito sa lalawigan na po ng Bohol, sa probinsya. Ito pong lugar, ito po sa bayan ng Duero, sa barangay ng Taytay. Ito po kami. Guys, kung akala mo'y bagyo, nagkamali po kayo. Bohol po ito. Ang daan, kung makikita mo'y maputi, basa, tag-ulan, marami pang iba. Makita mo talaga ang napakaganda mag-adventure dito po. So kung makikita mo yung lugar, berdeng-berde po ang mga strawberry. Kaya nasumilong muna kami dito sa bahay kubo ni ate. Ito guys, nag-pick ako. Ganda. Napaka gandang stress out po sa utak natin. Kung makita mo yung strawberry, makikita mo gaano kaganda ang nilikha ng Diyos. Mamangha ka po guys. Ito guys, ito siya. Pino-zoom ko. Kaya nga, napakagandang strawberry guys. Saka marami pang iba guys na tanim ni ate. Ito may mga parang lettuce. At saka sari-saring bulaklak guys. Guys, pag tingnan mo yung bulaklak, napakaganda. Parang siyang plastic pero it's natural, pure. At saka dito gumamela guys. At saka ito guys, parang fish pond nila pero hindi ito fish pond. Actually, ito yung pinakapunduhan nila para doon mag-igib ng tubig pang pandilig ng strawberry. Guys, itong bulaklak pag nakikita mo, itong wild talaga sa bundok na talagang na-preserve nila ni ate. Kaya guys, di ko alam kung anong exactly scientific name ito ng bulaklak na ito. Kaya maganda guys, talagang ito bawal to paimigay ni ate sa mga tao. Guys, ang kalikasan dito, makikita mo, napakataas talaga yung bundok. Tapos nakikita mo yung sa likod, foggy. Halos guys, parang nasa feel ko, nasa isang lugar ko sa Baguio, pero Bohol pala ito.
Guys, may greenhouse po sila sa grupo nila, sa Group of Iskaya. Itong bigay ng gobyerno sa atin, funded na guys. Ito, napakalaki ito. Siguro mag-consume ito ng around 1,000 na strawberry guys. Napakalaki ito, haba to guys. Kaya nga guys, ito, naumpisa pa lang daw nila sabi ni ate. Kaya hindi pa natapos yung pagtatanim nila ng strawberry. Kaya bisita lang kami guys dahil sabi ko kay ate na pwede bang pumasok doon. Ito yung guys, kabuang anyo sa labas. Labas ng greenhouse guys. At makita mo sa guys, makita mo ang itsura ng labas. Ito po. Ito yung asawa ko, natapik. At ito na po. Punta ko doon. Medyo talagang maganda tingnan ang greenhouse. Safety at saka protection sa mga insekto guys. Ito guys, so punta na kaming palabas. Ito po foggy, kaya medyo masaya kami nakikita ng foggy weather. Malamig. Ito guys, papaya. Nakita mo, tingnan mo yung papaya. Guys, ito yung bata namin, pamangkin ko. Sama-sama daw dahil gusto makakita ng isang bukid. Babay pa guys. Ito guys, pauwi na po kami. Guys, ito po yung daan. Naglakad lang po, lakad na po kami. At ito po, ito yung daan to uwian. Ito na po guys. Nagantay po ang sasakyan po namin doon sa baba. Lakad-lakad muna pag may time guys. Kaya ito na po kasama ko. Dandan lang. Ito na po guys, ang sasakyan ko nakantay. Kasi alam kong mahirap ang daan sa loob kaya hindi ko pinasok. Dito lang nakapark guys. At saka ito yung bata naglalakad guys. Talo pa tayo guys. Iba talaga yung mga kabataan ngayon. At guys, ito may tulay dito na may bubong. Pag nakita mo guys, nung pauwi na kami sa may Banwalo, Duero, Bohol. Dumaan kami sa may tulay na may bubong. Ito guys, kakaibang tulay. May protection. Okay guys, bye-bye.